Ah! Mag-asawa na ba? <laughs> Interviewing kita.
Tapos i-YouTube na.
Sino boyfriend mo?
I-YouTube na.
Sino boyfriend mo? Di ba si Daon? Kamusta naman kayo? Bilisan mo.
Ayos lang, ayos lang.
<laughs> Ayos lang. Mm.
Nako, may sasagot yan.
<laughs>
Durog.
Sino, ikaw? Sino? Sino pa nasubu subuan mo?
Nako, marami na.
<laughs> Nasubo na lollipop, ano ba kayo?
Dami na ako na na.
Hindi talaga, talagang video to ni ano, ni Janelle. Huwag niyong ano yun. Oh, ulit, ulit. Interview. Ano ulam mo ngayon?
Langgonisa malaki.
Ah, ba't tingnan nga, ayun.
Dali sa malaki pag pinagpatong ko.
<laughs> Gago.
Wala akong sinabi pangalan.
Ano, ano?
Wala, si Miguel. Bigla mo nga si Miguel. Sumo, sumo!
Hoy!
Sa akin, bakit ka? Miguel!
Hoy, always be my baby.
Huwag mo ni Miguel, hindi. Kapag mo ka lang sa ano, balik-balik. Miguel, sino nanalo? Yung si Dante Polo. Nanalo. Hindi, malaki hindi, malaki mukha. Ang batang binigay. Ay, tatay. Sino ba yung lalaki? Ang pipilit na bata. Magaling. Lalaki pa.
Pabuti natin three minutes.
Paano ba, paano ba may nag-iyan sa'yo?
Wala, video siya. <laughs> Ayan, siya yung nagkwento dun eh. Yung na, nabasa nyo ba, ay nakita nyo ba yung ano, yung, <laughs> yung Christie's, ano, Christie's exposure? Yun, siya yun. <laughs> Lapit na. Magda three minutes na. Ay, <laughs> nakabakyo ka pa.
Dagdag, dagdag sa kasalanan.